Good morning. Welcome to my YouTube channel. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, mga kabady, baka naman subscribe naman, oh. Saka pindot ang bell button, all, tsaka like nyo na rin, mga kabady. Share nyo na rin, mga kabady. Sila, tulungan nyo naman ako. Ay, ito, mga kabady. Sasalubungin ko yung paninda ko ngayong pinya. At ano, nasa mahabang parang andito na ako ngayon sa tulay. Kaya let's go, mga kabady. Kita-kits na sa lake. Pinya ko pa-deliver ngayon.
Magkano kuha mo ng 1,000? Magkano hulog mo? 1,000.
200.
200?
Eh, 3,000 pa kulang ko yata. Meron bukas, oh. Meron bukas?
Meron yan. Araw-araw ako.
Bakit ka kasi na ano, eh?
Puro pa rin kayo, kayo na mag-check kasi marami akong ginagawa. Kaya kayo na mag-check.
Eh, mga buddy, tanggalan natin ang dahon. Let's go. Yan. Bago ako makatapos magbalat ng pinya, magbiyak, ayan na. Wala na akong babalat ng pinya. Ayan na, balat na lahat. At pakwan, dalawang pakwan. At 50 na pinya, ayan na. Kaya na tayo maubos. Ang oras natin, mga kabady, ay alas 10:08. 10 AM ng umaga, mga kabady, yun na lang paninda natin. Mukhang maganda-gandang araw natin ngayon, mga kabady. Sana maaga maubos para maaga akong makauwi. Let's go, mga kabady. Ay, ma'am, 20 lang yun, ma'am.
Yung isang ganun, kuya?
Ah, ma'am, may 80, may 100. Ito, 100 malalaki. Ito, ma'am, 50, 40 na lang sa'yo.
Sige, yan na lang. Paano na lang, kuya?
Chop-chop, no?
Pili ka na, ma'am. Thank you. Ito, 60. Malaki. Ano ba ito? 50.
Hindi ba siya ba?
Meron pa. Oh. Oh, ito. Saan sa'yo, Nay? Ha? Ay, wala. Malaki. Walang pinya, Nay. Walang makuha. 50. Yan na naman. Uwian time na naman. Yan na lang naiiwan sa akin, mga kabady. Kaya let's go. Sa paano? Konti na lang. Uwian time na. Lord, thank you po. Let's go.